Mga nagbigay ng puntos kay Fyang. Kai, fifth nomination. Her jokes are quite offensive, hindi lang sa akin kung hindi sa other people.
Perspective nila, disrespectful na po yun. Pero gano'n lang po talaga ako magsalita.
2 points, disrespectful and insensitive. When eating, she shouts or eats ahead even while the prayer is going on.
Totoo naman yung proper etiquette. Mga nakapaligid naman po sa akin, eh, pinagsasabihan naman ho ako.
Colette, 2 points. Kasi may mga paghampas siya sa akin na hindi ko nagugustuhan. Ganon din sa ibang housemate na hinahampas niya ng sobrang lakas tapos kinukurot. Ninth nomination. Pinapalitan niya yung tinapay namin na matigas na galing sa drawer. JP, ninth nomination, 2 points. Bastos po siya at wala pong galang sa pagsagot sa akin kahit nagtatanong po ako na mabuti. Tapos na po, kuya.
Mabilis lang ko yung tanggapin kasi nga, mga past na siya and hindi na siya para kimkimin pa or dibdibin ko.